Mga life hacks na dapat alam ng matatalinong tao. Narito ang ilang tips para sa iyo ngayon, siguraduhin i-save mo ito. Isa, foil sa bote ng pampalasa, huwag mo itong basta-bastang tanggalin. Madudumihan lang ang kamay mo, at maaaring mamuo ang pampalasa dahil sa moisture. Gamitin ang isang toothpick para butasan ito. Sa ganitong paraan, pantay at kontrolado ang pagbuhos. Dalawa, para sa natirang gamot, gupitin ang sulok ng pakete ng pahilig at itupi ito. Ilagay ang pinutol na bahagi sa ibabaw ng packaging at selyuhan ng mahigpit para maiwasan ang pagtapon. Tatlo, gupitin ang bote ng suka sa tamang anggulo, magiging isang praktikal na tool ito. Gamitin ang lighter para pakinisin ang mga gilid upang hindi masaktan ang kamay. Mainam itong pang-scoop ng putik, harina, at iba pa. 4. Para sa maduming electric fan, ihalo ang detergent, floral water, white vinegar, at maligamgam na tubig sa isang spray bottle. I-shake itong mabuti at i-spray sa harap at likod ng maruming fan, lalo na sa maduduming bahagi. Takpan ang fan ng isang malaking plastic bag at buksan ito ng malakas sa loob ng 5 minuto. Kapag tinanggal ang plastic, malinis na ulit ang fan mo. 5. Para sa mga hindi gamit na plastic bags, i-organize ito sa isang madaling paraan. Sundan ang ipinakitang paraan ng pagtiklop sa video at ilagay ang mga ito sa isang walang lamang bote. Kapag kailangan mo ng isa, madali mo na lang itong mahuhugot. 6. Mapurol at kalawangin na gunting. Huwag munang bumili ng bago, maglagay ng asin at baking soda sa isang tasa, tapos ibuhos ang white vinegar. Iwan ang gunting sa loob ng 10 minuto, pagkatapos punasan ito. Muli itong magiging matalim at walang kalawang. Sundan ako para sa pang-araw-araw na life hacks at tips.